Nagrereklamo na dahil sa umaalingasaw na amoy ng tumagas na diesel mula sa lumubog na barko malapit sa Pampang ang mga residente sa Bataan. Yan ang pampagising na balita ni Rainiel Pawid.
Tanaw pa sa baybayin ng Barangay Mountain View sa Mariveles, Bataan ang dulong bahagi ng MTKR Jason Bradley. Nasa kalahating kilometro lang mula sa pampang ng naturang barangay ang Ground Zero. Ayon sa Philippine Coast Guard, lumubog ang barko nitong Martes. Nakita pa mismo ang insidente ng mangingisdang si Cardo.
Kala namin bangka na lumubog. Tapos yung paglaot namin ng Huwebes ng madaling araw, si dinaanan namin ng mga kasama ko, barko pala.
May nakita rin daw silang pagtagas ng diesel.
Nagkikintabing dagat na yan. Paglaot namin. Kaya nga hindi kami makaarya dyan eh. Mapangisda.
Bukod sa banta sa hanap buhay ng mga mangingisda, iniinda rin ng mga residente ang masangsang na amoy na galing sa dagat.
Napansin na lang po namin, nung Biyernes po ng umaga, nangangamoy na po ng gasolina. Kapag namimili po kami ng isda, meron po amoy gasolina.
Pero kahit may oil spill, tuloy pa rin sa pangingisda ang ilang residente. Mula sa dagat, rekta na nila itong iniihaw sa pangpang.
Siyempre po, natatakot po. Unang-una po, siyempre, yun lang naman po yung kaya bilhin ng mga mahihirap. Nakagaya ko.
Ayon naman sa Philippine Coast Guard, naisara nila ang pinanggagalingan ng oil leak mula sa MTKR Jason Bradley. 5,500 liters na diesel daw ang laman ng barko na galing Navotas. Tumaob umano ito dahil sa lakas ng ulan at hangin dala ni Super Typhoon Carina.
Empty na yung kanyang cargo with diesel. So yun na lang yung aming pinagtutuunan ng pansin. The mere fact na diesel din siya, madali din siya ma-dissipate or mag-evaporate.